Guys, samahan nyo ako ngayon kasi gugutom ako. Ngayon, check lang natin yung hangin ng gulong. Ang pressure na itong gulong sa likod is thirty-two kailangan. Pero ginagamitan ko lang ng thirty-one. O, nasa thirty. one lang naman ang kailangan yan. Kasi malubak sa atin eh. Masyado matagtag. Kaya para na rin sa comfort ko, gawin ko lang siyang thirty-one. Sa unahan naman, twenty-six na siya. Set lang natin sa twenty-seven. Basta minus one lang palagi. Ito kasi twenty-eight to, twenty-seven lang. Tingin ko ready na tayo. Okay na, wa-warm up na natin yung motor. So, malapit lang naman yung puntahan natin, no? Hindi naman siya ganun kalayo. Itong bag na to, ang laking tulong nito galing sa kapatid ko sa Z four hundred niya. So ang outfit ko ngayon, binili ko from Rockbros, padded sleeve. Nasa eight hundred yata to seven hundred ang binili ko eh. Hindi ako nagkakamali. Eh, malapit lang naman na pupunta natin. Kaya sa tingin ko, okay naman na to. Helmet, oo, check. Naka-shorts lang ako kasi okay lang naman naka-shorts. Chuck Taylor design. Maiksing medyas. Formalin, di ba? Pero mag-iingat tayo. Huwag kayong mag-alala. Hindi ako nagpapatakbo ng mabilis. Gloves, syempre meron yan. So yun nga, kailangan i-warm up yung mga ganitong motor. Applicable sa lahat yan, pati sa mga scooter. Pero motor nyo yan eh. Ano yan eh, diskarte nyo yan kung ano gusto nyo. So sa pagmumotor, bago lang talaga ako sa big bike ha. Baka sabihin nyo expert na ako or ano, matagal na akong batikan na ako. Hindi. Mga siguro six months, seven. Bata pa lang yun. Kasi nagsimula ako sa N MAX. Tapos yung N MAX na yun, naka eight hundred kilometers lang yun. Binenta ko. Kasi sabi ng kapatid ko, mag big bike daw ako. Eh ako naman si Boy Budol. Ay nabudol ng kapatid ko. Ayun, nag big bike ako. Oh, mas malaki gastos. <laughs> Pero okay lang, hindi man ako nagsisi. Pero yun nga, malaking madaming pagbabago kasi automatic yung mga scooter eh. Piga lang sa throttle, walang clutch, parehas brake, nakarelax yung paa mo. Ito medyo tiklop eh. Eh, iba yung dating ano ito, sports bike pa. Naked bike, okay, medyo upright position na ganyan. Pero yung sports bike nakaganito, kayo po. Kasi nga sports bike nga eh. Ngayon kung tatanungin nyo ako kung mabigat ba, well, oo, nanggaling ako sa scooter eh. Mabigat, oo, pero wala namang taong hindi nakakapag-adjust eh. Lumalakas ang muscle, lahat nagiging okay. So, kinakaya naman.
Yun nga lang, mas magastos ang maintenance nito. Ano lang naman ako, hindi man ako mayaman. Tamang may big bike lang ako. Isa pa. Nabudol ako ng kapatid ko. Tapos, nang iwan siya kasi four hundred c c rin yung una niyang motor eh. four hundred c c. Ngayon, naka nine hundred c c na siya. <laughs> Eh, hindi ko naman kaya yung ganun. Ano lang ako eh, uh, simpleng mamamayan lang tayo. Yung mga sinwerte lang na meron mga big bike, nakabili, nakayanan, ganun. Kaya ayokong matadtad dito sa daanan na to eh. Tama, dumi pa ng side mirror ko, kakalinis ko lang nito. Wait lang. Night ride sa gutom. Ah, dito tayo sa Burger King kakain ngayon. Tom Jones na rin ako eh. Hindi ko alam kung saan ako magpa-park. May parking space ba? Ah, meron. Ah. Dalas ko in-order dito, ano yung chicken sandwich. Tsaka yung onion rings. Dito, meron kaming hindi pagkakaunawaan ni ate. Kaya sa bad trip ko, hindi na ako nakapag-vlog na maayos. Dahil lang sa ketchup. Nabusog ako. Ngayon ko lang naramdaman nung tumayo ako. Cellphone lock. Quad lock to eh. one, two, three, four. Oh, di quad lock na, di ba? Let's go. Ah, baka magtaka kayo kung bakit ganito ako magpatakbo. Hindi ako mabilis magpatakbo ng motor, ha. Tama lang takbuhan na alam ko. Itong Ninja four hundred, malakas tumatak to eh.
Andyan lang naman pag kailangan mo. So, pag may biglaan na mga sumusulpot, yun yung mga hindi natin kontrolado. Aso, bata, kotse. Kaya nag-iingat lang rin. Okay lang sa akin, unahan nyo ako. Alam mo naman tayo eh, mga ano tayo, cowboy. Pero wag naman, alam ko naman yung minsan yung napapaaway. Normal lang yun, pero hangga't maaari, lamig na lang ng ulong pairalin natin. Hindi man natin kailangan mga pag-away sa mga kapwa nating nagmomotor o kaya mga nasa sasakyan. Ang importante lang naman, makakauwi ka sa inyo, safe, ganoon. Hindi ka naabala, wala kang inabala, goods na yun. Okay ba yung audio? Tsaka yung clarity pang ganitong gabi. At least na-try ko na rin umaga, na-try ko na rin gabi. Okay sa umaga eh. Pero yung gabi, okay pa rin yata yung gabi. Meron daw kainan dito palagi pag weekend yata eh. Kaya palagi may ilaw to. Sayang lang ngayon wala. Para na ipakita ko sa inyo. Sa highway hindi ko naman tamo, mabilis pa to eh. Oh. Pero ako hindi ako ano, okay lang yan, sige. Ikaw yan eh. Kayo yan eh. Kung paano kayo magmaneho, yun yun. Ride at your own pace. Kalma lang. Salamat sa mga nanood hanggang dulo. Don't worry guys, dadaling ko kayo kahit saan. Saan ako kakain or saan man ako pupunta. Magkikita-kita tayo sa susunod. Natandaan nyo, oh. Malapit na ako mag-vlog. Woo!